Yun mo. Oh. Pa talaga kuya. Isa pa, isa pa. Pasok na naman. Di ba? Tatlo. 3 point.

Sa ah. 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 na ay, ba? bayo, na, Ano ba yung score? kumakain ng ludo. Alamang Wow Wow. <coughs> MVP.

Sudah satu, halo di sini. Nih. 38 ke-9. Sat kebob di parah. Oke. He. Oke. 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 Di mana? Di mana apa? Wow. Nih. <inaudible>

yatla mar gaya paas se ball aata hai 7 0 se gayi uy puri ban ban dancing lang 18 second wicket number 1 team paas se tapo ja gayi he attack pass puri ran se ido 5 seconds 5 seconds wala 5 seconds Kuilan ah, so, ah, so. mo? Lamang pa rin ang 51. 51. Uh, dun, dun. Sticker Wala po boss, sa totoo sa inyo. pangalan okay. <laughs> pa. Sir. Jay Moto. Ay, Jay Moto. a y <Yeah. S 2>、yeah.